Akin ba to hat?
Ah, wait, hindi pa tapos yung...
Ha? Akin to hat?
Oh, oo nga, hindi pa tapos yung tanong ko.
Oh, inay napaka Ah, bakit ako ito?
Akala mo nakalibre ka na, ha? May tatanong nga ako.
Ako'y, ano?
O bakit nagbablush ka?
Ha?
<laughs> Hindi, itatanong ko lang.
<laughs>
Ah, buti nagkakaintindihan kayo noon. Ah,
Hindi, hindi nga ako mag, hindi ko maintindihan nung una.
bakit? Di kayo alam na mag-English. Kung may nakakaintindi rin naman.
Ay, marunong. Marunong naman. <laughs>
Eh, ano ba sinasabi sa iyo? Eh, kita na ko, kami nasa taas, kayo nasa baba. Siyempre, nasa unahan kayo.
Hmm.
Sabi ko, aba, at si Queenay ay may katatawanan na, may kapalitan ng cellphone. Parang nakita ko, hawak niya yung, hoy, kita ko, parang hawak niya yung cellphone mo.
Ala, ah, talaga okay.
O, tama.
Bakit kayo nagsasabi na?
Ale, yun lang ang nakita ko. Eh, sabi ko, ang dalawa kayang ari nagkakaintindihan na. Eh, ibig sabihin, nagkakaintindihan kayo ng sina, pinag-uusapan.
Ano nagkakaintindihan na? Ang kaso malakas ang ina, hindi ko maintindihan.
Siyempre,
Noong una nga, hindi ko nga alam na yun ay kapatid.
adi, hindi mo maintindihan.
Hindi ko alam na yun pala yung kapatid kung hindi pa sinabi ni Miss Mela. Nagulat ako, oh, kapatid pala siya. Yun yun. Tapos, hindi ayun na nga. Nagka, tawag dito. Hindi, kasi kaya naman hiniram, buwan sabi nga namin, hindi nag, nag-selfie nga, eh, para matag ko siya, ano yung kanyang ano, I G. Ganon, yun yun, inay.
Eh, sabi ko, ako'y ano, nangahaba ang liig ko.
Ay talaga.
Sa ko, may katabing lalaki ito.
Hmm?
Oh, eh, buti nagkakaintindihan kayo.
Mm, kakaintindihan naman.
Eh, di ibig sabihin, malakas ang tunog. Diga, ang daming tao, halos anim na libo katao yun.
Malakas. Anim na libo, pero yung anim na libo.
Eh, ang lakas ng tugtog, ang lakas ng sigawan. Eh, kita ko tawa ka ng tawa. Ba't ka natawa?
Mm, pero yung anim, aba, eh ako'y nasa sa unahan, syempre, kitang-kita ko mukha ng friend ng Becky. Sino hindi mapapatawa ng
Hindi nga, akala ko kung sinong tinatawanan mo eh. Parang kil- kilig na kilig ka.
Stop! Aba, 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 ang
Sabi ko, nako, ang aking anak. Ang kapalaran niya ay ano,
Hmm.
tumawa ng tumawa.
Maluluka.
<laughs>
<laughs> Kapalaran mo iluka. <laughs> Ano kayo?
Ay, nako.